Magandang umaga. Ngayong araw, tatalakayin natin kung paano nakakaapekto ang mga isyung panlipunan sa ating ekonomiya. Katuwang ko sa talakayang ito ay sina Abby, Jillian, Cassandra at Pauline. Bago ang lahat, atin munang bigyang pansin ang mga layunin sa talakayang ito. Unang layunin, alamin kung ano ang isyung panlipunan, ang kadalasang ugat ng isyu at kung paano ito mareresolba. Pangalawa, tukuyin kung ano-anong isyung panlipunan ang kinakaharap ngayon ng bansa. Pangatlo, intindihin ang iba't ibang implikasyon ng mga isyung panlipunan sa ekonomiya. At panghuli, suriin ang mga pamamaraan kung paano masusolusyonan ang mga isyung ito. Ang suliranin ng isang lipunan o ang mga problemang kinakaharap ng isang lipunan sa kasalukuyan ay mga isyung panlipunan. Karaniwan, ang mga nauugnay dito ay mga krisis at mabibigat na problema ng publiko. Ang problemang ito ay hindi lamang may masamang epekto sa lipunan, kundi ay mas masama ang dulot nito sa mga tao. Ang mga problemang ito ay sumasaklaw sa iba't ibang sektor tulad ng edukasyon, pangkalusugan, pagtaas ng bilihin at iba pa. Ito ay ilan lamang sa mga problemang napapanahon na kinakaharap ng bansa sa ngayon. Ang ating bansa ay binubuo ng pamilya, simbahan, pamahalaan, paaralan at ekonomiya. Lahat ng isyung panlipunan sa ngayon sa ating bansa ay direktang nakakaapekto sa mga sektor na ito. Ngunit sa talakayan natin ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano nakakaapekto ang isyung panlipunan sa ating ekonomiya. Bago ang lahat, ano nga ba ang ekonomiya? Ang ekonomiya ay isang kalipunan ng mga gawain ng tao, konstitusyon, pamayanan at institusyon na may kaugnayan sa paglilikha, pamamahagi, palitan at pagkonsumo ng mga produkto at serbisyo. Dumako naman tayo sa ating pinakaunang isyung pag-uusapan. Ito ay ang kawalan ng trabaho o unemployment. Ang kawalan ng trabaho o unemployment ay isang sitwasyon kung saan ang isang individual ay aktibong naghahanap ng trabaho ngunit hindi pa nakakahanap ng angkop na trabaho para sa kanya. Ngunit paano nga ba nakakaapekto ang unemployment sa ating ekonomiya o ating bansa? Ang kawalan ng trabaho ay isang pangunahing indikasyon ng kalusugan ng ekonomiya ng isang bansa. Ang mas mataas na rate ng unemployment ay kadalasang nauugnay sa isang mahina na ekonomiya, habang ang mas mababang rate ay nagpapahiwatig ng isang mas malakas na ekonomiya. Dahil nga walang trabaho ang mga mamamayan, bababa ang antas ng pagkonsumo dahil wala silang kakayahan upang bumili, kung kaya't bumababa ang demand ng mga produkto at serbisyo, na siyang nagdudulot ng pagbagal ng ekonomiya. Itong konsepto na to ay tinatawag na purchasing power at meron tayong tinatawag na G D P growth rate o tinatawag na Gross Domestic Product Growth Rate. Sa ating bansa, ayon sa mga dalubhasa sa ekonomiya, mayroong negatibong relasyon ng unemployment at ang G D P growth rate. Ibig sabihin, kapag tumataas ang unemployment rate, bumababa naman ang ating G D P growth rate.
Ngayon at nasuri at napag-alaman na natin kung ano ang isyu ng kawalan ng trabaho sa ating bansa at kung paano masosolusyonan o ang mga paraan kung paano mareresolve ang ganitong issue, magtungo naman tayo sa pangalawang issue na siyang tatalakayin ni Gillian, ang issue ng edukasyon.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako si Jillian Marisette L. Junio at ngayon ay tatalakayin natin ang isa pang issue, ang issue sa edukasyon. Maraming problema ang kinakaharap ng ating mga guro, mga mag-aaral, pati na rin ang ating ekonomiya dulot ng mga issue sa edukasyon. Ang ilan lamang dito ay ang kakulangan sa mga guro at pasilidad. Maraming paaralan, lalo na sa mga rural na lugar, ang kulang sa mga kwalipikadong guro at sapat na pasilidad. Napakalaki rin ng dagok na kinakaharap ng mga mag-aaral sa syudad tulad na lamang ng mga mag-aaral sa Metro Manila. Ayon sa DepEd Order Number seventy-seven, Series of two thousand ten, ang ideal na rasyon ng mga estudyante sa guro ay fifteen is to one. Ngunit hindi ito nasusunod dahil na rin sa kakulangan ng pasilidad na kinakailangan upang matupad ang ganitong memorandum mula sa DepEd. Ang mababang kalidad ng edukasyon. Ang mga resulta ng mga international assessments ay nagpapakita na ang mga Pilipinong mag-aaral ay mababa ang ranking sa mga asignaturang katulad na lamang ng matematika at science. Ayon sa Kamara, mahalaga ang pag-alam sa mga kakulangan ng ating sistema ng edukasyon. Isang indikasyon ito kung ano nga ba ang tunay na lagay ng ating sistema. Noong two thousand twenty-two, pang seventy-seventh rank ang Pilipinas sa assessment na isinagawa ng Program for International Student Assessment na nagpapakita kung gaano nga ba kababa ang kalidad ng edukasyon dito sa ating bansa. Hindi sapat na pondo. Ang mababang budget para sa edukasyon ay naglilimita sa mga programa at proyekto na maaaring mapabuti ang kalidad ng edukasyon. Mula sa report ng Department of Budget and Management sa kanilang two thousand twenty-four national budget, kabilang ang Address Learning Losses sa eight-point socio-economic agenda ng pamahalaan, naglaan sila ng humigit kumulang isandaan labindalawampung bilyon piso para sa sektor ng edukasyon. Ngunit kamakailan lang inimbestigahan ng Kamara ang opisina ng Bise Presidente dahil umano sa mga confidential funds na ginamit ng kagawaran ng edukasyon. Dito pa lamang ay makikita na ang malaking problema sa paggamit ng pondo ng ating bayan. Paano ito nakakaapekto sa ekonomiya? Mababang produktibidad.
Ang mababang kalidad ng edukasyon ay nagreresulta sa mga manggagawang may limitadong kaalaman at kasanayan na nagpapababa sa kanilang produktibidad. Ang limitadong pag-unlad ng industriya. Ang kakulangan ng mga skilled workers ay naglilimita sa kakayahan ng mga industriya na makipagkumpetensya sa global market. At ang pangatlo ay ang mataas na unemployment rate. Ang mga taong walang sapat na edukasyon ay may mas mataas na posibilidad na maging unemployed o magkaroon ng mababang sweldo sa kanilang mga trabaho. Panghuli, mababang kita ng bansa. Ang mababang produktibidad at mataas na unemployment rate ay nagreresulta sa mababang kita ng ating bansa. Paano nga ba maaaring masolusyonan ang iba't ibang isyu sa edukasyon? Una, dagdagan ang pondo para sa edukasyon. Ang paglalaan ng sapat na pondo ay mahalaga upang mapabuti ang mga pasilidad, dagdagan ang sahod ng mga guro at magpatupad ng mga programa na magpapabuti sa kalidad ng edukasyon. Pagpapabuti ng curriculum. Ang curriculum ay dapat mas maging relevant, subalit matagal na itong outdated kumpara sa curriculum na ginagamit ng ibang bansa na siyang mas kaugnay sa pangangailangan ng modernong mundo at ng labor market. Pagsasanay ng mga guro. Ang mga guro ay dapat na patuloy na sinasanay upang mapabuti ang kanilang mga kasanayan sa pagtuturo. Pagpapabuti ng akses sa edukasyon. Dapat na bigyan ng pagkakataon ang lahat ng mga bata na magkaroon ng akses sa dekalidad na edukasyon kahit na sa mga rural na lugar. At ang panghuling solusyon ay ang public-private partnership. Ang pagtutulungan ng pamahalaan at pribadong sektor ay maaaring magbigay ng mas maraming resources at expertise para sa pagpapabuti ng edukasyon. Yun lamang po. Maraming salamat sa pakikinig.
Ito naman ay isyong pangkorupsyon. Ang korupsyon ay isang malalim na isyong panlipunan na matagal nang nakaugat sa ating lipunan. Paano ito nakakaapekto sa ekonomiya? Pagbaba ng pamumuhunan. Ang mga negosyante ay may mag-aatubiling mamuhunan sa mga bansang may anta- mataas na antas ng korupsyon katulad ng Pilipinas dahil sa takot na mawalan ng pera o hindi makatanggap ng patas na trato. Pangalawa, ang pagkawala ng tiwala ng publiko. Ang korupsyon ay nagpapababa ng tiwala ng publiko sa pamahalaan at sa mga institusyon. Kapag nawala ng tiwala ang mga tao, humihina ang kanilang pakikipagtulungan sa mga programa ng pamahalaan at nagkakaroon ng tinatawag na pagsasalungat o pagpoprotesta na hindi magandang indikasyon sa kalagayan ng ekonomiya. Pangat pangatlo, Pagtaas ng gastos ng mga produkto at serbisyo. Ang mga tanggap sa suhol o bribery ng mga malalaking korupsyon para sa kahilingang i-monopolize ang merkado ay naka- kadalasang nakaapekto sa presyo ng mga produkto at serbisyo na nagreresulta sa pagtaas ng gastos sa mga mamimili dahil walang kompetis- kompetisyon na nagaganap. Pang-apat, pagkawala ng mga oportunidad. Ang mga proyekto ng pamahalaan na dapat sana ay makatutulong sa mga mahihirap ay maaaring mapunta sa mga kamay ng mga korupsyon o opisyal. Panglima, ang pagbaba ng kalidad ng mga serbisyong publiko. Ang mga pondo na dapat sana ay maganip, magamit para sa pagbubuti ng mga serbisyong publiko tulad ng edukasyon at kalusugan ay maaaring mapunta sa mga bulsa ng mga korap na opisyal. At ang panghuli ay hindi pantay na pamahagi ng yaman. Ang mga tiwaling ekonomiya ay mailarawan bilang disproporsyonado dahil ang mga nasa laylayan ay malaki ang pagkakaiba ng pamumuhay kumpara sa mga taong nasa itaas. Dahil halos lahat ng kapital ng bansa ay nakasalalay lamang sa kamay ng mangilan-ngilan na miyembro ng mga malakas na pamilya. Nagkakaroon da- ng hindi pagkapantay-pantay sa antas ng pamumuhay dahil dito hindi epekto at nababawasan ang pagiging produktibo ng mga tao at buong ekonomiya. Paano naman malulutasan ang problemang ito? Wakasan ang impunidad. Hindi na bago ang impunidad sa ating bansa mula, mula noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Marami na ang naikulong, namatay at inabuso dahil lamang sa pag-aabusong ginawa ng dating diktador. Napakabagal ng hustisya ng ating bansa kung kaya't maraming katiwalian ang nakal- nakalusot at hindi nalulutas. Ginagamit ng mga tiwaling opisyal ang kanilang kapangyarihan para baliin ang batas. Kaya naman nararapat lang na paigtingin ng bansa ang pagpapatupad ng batas. Ito ay upang matiyak na mananagot ang nagkasala at na tuluyan nang mawasak ang siklo ng impunidad. Pangalawa ay ang reforma ng publiko, pampublikong administrasyon at pamahalaan ng kaban ng bayan. Ang mga repormang nakatuon sa pagpapabuti ng pamahalaan ng salapi ng bayan at pagpapalakas ng tungkulin ng mga komisyon na may kinalaman sa pag-audit ay napatunayang malaki ang ambag sa pag- pagsugpo ng korupsyon sa karatig bansa. Isang halimbawa ay ang pagsisiwalat ng budget information na pumipigil sa pagwaldas at maling paggamit ng kaban ng bayan. Isinagawa ito ng Transparency International Sri Lanka noong nakaraang taon na naglalayong isulong ang transparency na sa kanilang pamahalaan. Ang, ang programa nila ay naglalayon ding mabigyang linang ang kanilang mamamayan na humingi ng transparency reports sa mga opisyal ng gobyerno.
Pangatlo, ita- itaguyod ang transparency at access sa impormasyon.
Ang mga bansang matagumpay sa pagpigil sa korupsyon ay may mahabang tradisyon ng pagiging bukas ng gobyerno, kalayaan ng pindahan, transparency at access sa impormasyon. Ang access sa impormasyon ay nagpapataas ng pagtugon ng mga ahensya ng gobyerno habang sabay na may positibong epekto sa antas ng partisipasyon ng publiko sa isang bansa. Matagumpay na itinaguyod ng Transparency International Maldives ang pag-ampon ng isa sa pinakamalakas na batas sa karapatan sa impormasyon at sa mundo sa pamamagitan ng paglalagay ng pressure sa mga lokal na miyembro ng parlamento sa pamamagitan ng isang kampanya ng mga text message. Ako nga po pala si Pauline Cabalza at dumako naman tayo tungkol sa issue sa pagiging vulnerable sa mga kalamidad. Isa ang Pilipinas sa mga pinaka-vulnerable pagdating sa kalamidad dahil ito sa geographical na lokasyon nito na pinapalibutan ng Pacific Ring of Fire. Ang bansa rin natin ay record holder pagdating sa mga bagyong nararanasan kada taon. Dahil dito, malaki ang epekto ng mga kalamidad sa pamumuhay ng mga Pilipino at maging sa ekonomiya ng bansa. Paano ito nakakaapekto sa ekonomiya? Dahil sa mga kalamidad na nararanasan ng bansa, tumataas din ang kinakailangang pera upang magpatupad ng mga programa, mga programang tumutulong sa mga biktima ng kalamidad upang makarecover. Ayon sa Department of Budget and Management, halos one hundred fifty billion ang inilaang pondo para sa mga naapektuhan ng Bagyong Yolanda noong twenty thirteen. Ito ay upang matulungang bumangon muli ang mga taong naninirahan dito. Kung tutuusin, kung walang bagyo o kalamidad, katulad ng Bagyong Yolanda, ay malaki sana ang maitutulong ng mga recovery funds kung gagamitin ang mga ito sa mga pang-isyong panlipunan. Ayon sa World Bank, dahil sa mga kalamidad, umaabot ng bilyon-bilyon ang pinsala sa mga ari-arian, lalo na sa syudad. Ito ay malaking kawalan pagdating sa ating ekonomiya. Maraming negosyo, malaking kumpanya at mga nagtatrabahong Pilipino ang apektado kung kaya't hindi sila nakakaambag sa ekonomiya na siyang nagdudulot ng tinatawag na economic downturn. Tuwing may state of calamity sa mga lugar na apektado, inilala- inilalaan ng lokal na pamahalaan ang kanilang pondo upang makabangon muli ang lokal na ekonomiya. Dahil dito, naapektuhan din ang ibang serbisyo ng pamahalaan na siyang nagbibigay problema sa kabuuang ekonomiya.
Paano nga ba malulutusan ang problemang ito? Sa administrasyon ni Pangulong Marcos, sinusubukan ng mga katuwang niyang ekonomista ang aktibong pagreporma ng ating pamahalaan na siyang makakatulong sa paglutas ng problema sa kalamidad. Ayon sa mga nakikitang paraan upang mapadali ang pagresponde sa mga kalamidad ay ang digitalization. Ang panukalang ito ay kabilang sa Philippine Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Ayon sa panukalang ito, ang pagreporma ng pamahalaan sa mga digital na pamamaraan ay makakatulong sa mabilisan at mas epektibong pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan, mapapabilis ang pagbibigay ng tulong sa sambayanan at mas transparent na pamumuno. Paglaan ng pondo para sa disaster prevention programs imbes na gamitin para sa recovery efforts. Hindi maitatangging mas nakakalamang ang isang bansa sa handa na anumang sakuna dahil ang mga inilatag na programa ng gobyerno ay mas action-oriented at hindi response-oriented, na kung saan kapag tapos na ang sakuna, saka lang gumagalaw ang pamahalaan.
Hindi pa tayo nagtatapos dahil mayroon pa tayong panghuling issue na tatalakayin naman ni Abby.
Maraming salamat, Pauline. Ang ating sunod na issue na tatalakayin ay patungkol sa car-centric development. Ayon sa World Economic Forum's Global Competitiveness, ang Pilipinas ang pang ninety-seventh out of one forty na bansa sa larangan ng kalidad ng infrastruktura. Maituturing na bottleneck ang infrastruktura pagdating sa pag-angat ng ekonomiya. Ang kakulangan ng mga pasilidad ng transportasyon, pasilidad sa enerhiya at iba pang utilities ay balakid sa produktibidad ng mga manggagawa at maaaring humadlang sa paggalaw ng kalakal at serbisyo. Ngunit paano nga ba ito nakakaapekto sa ating ekonomiya? Ang kakulangan ng infrastruktura ay maaaring magdulot ng pagbagal ng ekonomiya. Habang lumalaki ang populasyon ng mga developing countries, mahalagang magkaroon ng mga mataas na kalidad ng infrastruktura na sustainable, bagamat ito ang mga magpapataas ng mga aktibidad ng negosyo. Makakagawa ng mga bagong trabaho na siyang mahalaga upang lumalago ang ating ekonomiya. Ang patuloy na pagtaas ng populasyon ng sasakyan sa bansa ay magkakaroon ng malaking epekto sa ekonomiya. Dahil mas mataas na ngayon ang dami ng sasakyan, mas kinakailangan ng marami pang highways para ma-accommodate ito. Ibig sabihin, maraming daan ang kailangan gawin at maraming lupa ang i-convert para maging kalsada. Ang pamamaraang ito ay hindi maganda para sa ekonomiya at kalikasan.
Ang transport system ng ating bansa ay more or so upsetting at napaka-cramped. In twenty twenty-two, ang Manila ay panglima na may pinakamalalang public transport system sa buong mundo. Ayon sa mga pag-aaral, halos seventy-one percent ang itinaas ng kanilang travel time dahil sa traffic. Dahil dito, bumababa ang level ng efficiency ng mga manggagawa at nagdudulot ng masama sa ekonomiya. Ang car-centric ng pamamahala ay mas tumataliwas sa mas kinakailangan ng masa, ang ligtas at mabilis na pag-commute. Ngunit paano nga ba ito malulutasan? Gawing mas commuter-friendly ang kalsada, bumuo ng mga kalidad na public transport system. Sa tuwing mag-i-invest ang pamahalaan ay pa- sa pagbuo ng mga infrastrukturang pangmasa, nakakabuo ito ng trabaho para sa mga walang trabaho. Maraming inhinyero at manggagawa ang kinakailangan, tataas din ang demand ng mga bus driver at train operator. Mas maraming public stations ang ipapatayo, ibig sabihin, mas maraming human resource ang kakailanganin upang i-manage ang mga ito. Ang mga ito ay magkakaroon ng positibong epekto hindi lang sa ekonomiya at pati na rin sa kalikasan at kaligtasan ng mga computer. Kung pagsasamahin lahat-lahat, kung pagsasamahin lahat-lahat, ang mga isyu na tinalakay ay may paktor na nakakaepekto sa ekonomiya ng bansa tulad ng unemployment rate, kung saan ang pagtaas ng unemployment rate ay makikita ang epekto nito sa G D P o Gross Domestic Product. Matutugunan ang unemployment rate sa pamamagitan ng paglikha ng trabaho, pagpapabuti ng edukasyon at skills training, at pagsusuporta sa mga small and medium enterprises. Sa isyu naman ng edukasyon ay maaaring dahil sa mababang produktibidad, limitadong pag-unlad ng industriya, mataas na unemployment rate, at mababang kita ng bansa. Matutugunan ito sa paraan na nagdagdagan ang pondo para sa edukasyon, ang pagpapabuti sa kurikulum at ang pagsasanay sa mga guro, at ang pagpapabuti ng access sa edukasyon at public-private partnership. Sa isyu naman ng korupsyon, kung saan nakakaepekto ito ng ekonomiya sa pamamagitan ng pagbaba ng pamumuhunan, pagkawala ng tiwala ng publiko, pagtaas ng gastos ng mga produkto at serbisyo, pagwawala ng oportunidad, pagbaba ng kalidad ng mga serbisyong publiko, at ang hindi pantay na pamamahagi ng yaman. Masusolusyonan ito gamit ang paraan ng pagwakas ng impunidad, pagreporma ng pampublikong administrasyon at pamamahala ng kaban ng bayan, at ang pagtaguyod ng transparency at access sa impormasyon. Sa isyu naman ng pagiging vulnerable sa mga kalamidad kung saan nakakaapekto ito sa ekonomiya sa pamamagitan ng pagranas ng mga kalamidad kung saan tumataas din ang kinakailangang pera upang magpatupad ng mga programa.
Malulutasan ang problemang ito sa pamamagitan ng paglaan ng pondo para sa disaster prevention programs imbes na gamitin sa recovery efforts. Sa issue ng car-centric development kung saan malulutasan ito sa pamamagitan na gawing commuter-friendly ang kalsada, bumuo ng mas kalidad na transport system. Maraming salamat sa pakikinig sa aming paksa patungkol sa paano nakakaapekto ang isyung panlipunan tulad ng korupsyon sa ekonomiya ng Pilipinas.